Thank you, Sir Amancio, sa bagong jersey.
Good morning mga boss! Ayan, labas na naman tayo dahil weekend. So, dito tayo ngayon sa may Liwan. Pero may napansin ako. Ayan mga boss, oh. Maraming sunog. Or yung tinatawag nating bushfire. So ano kayong dahilan yan mga boss? Usually mga dahilan dyan ay yung sinadya. Pero meron yung isang dahilan dyan. Alam niyo ba yung foil or yung plastic ng chicheria? Pag binaliktad mo yun, merong makintab doon, di ba? Pag sa sobrang init, magre-reflect yun sa isang dahon na para siyang magnifying glass. Makakapag-create siya ng fire or magkaroon ng spark. Kaya lesson mga boss ha, bawal tayong magtapon ng basura, lalo na yung mga plastic, kasi nakakapag-spark yon, nakakapagbuo ng apoy. So, ikot lang kami ng Solana mga boss ah. Ha, pagod na po ang lolo nyo. Ayun mga boss, oh, dry na dry na yung mga bundok. Makita nyo, brown na brown. So yan, madali lang masunog yan. Konting spark lang yan, sunog na. Ayun, oh, may nakita kayong black dyan. Yung black na yan, isang malaking bundok na nasunog. Oh, ganun ang nangyayari dito sa may Cagayan. Sa sobrang init ng panahon, kusang may nasusunog. Ayan mga boss, dito tayo ngayon sa may isang bakery na masarap. Sa may Liwan, Hernandez Bakery. Ayun oh. Sarap dyan. Hernandez Bakery. Bili kayo, puro presko ang mga ano na dito. Ang mga tinapay.
Eh, kita rito.
Dito tayo ngayon sa may Liwan. Mapapansin natin yung mga bukid ngayon ay naararo na. Ibig sabihin na ihanda na para sa planting season. Kasi usually May katapusan. Or di kaya yung mga first week of May, uulan-ulan yan kada hapon. So yan, naka-cultivate na. Bagong ano lang din, bagong ani. So sana pagbigyan ng Panginoon ng ulan para yung mga magsasaka natin makakabawi. Yun yung ano, nakita yung bundok. Yan yung nasusunog na sinasabi ko. Ang laki, di ba? So, ganyan pa rin. Kami pa rin tatlo. Walang pagbabago. Yung mga mukha namin, nakakasawa na.
Luwag no.
<laughs> Ay, ahon. Banat!
Shout out.
Ay, kawawa na naman ako. Iwan. Ayan boss, close up ng mga sunog dito. So, halos lahat ng ano dito eh, mga maisan or mini forest sunog. Ayan o. Medyo luma na to kasi may mga dahon na yung ibang nasunog. Oh. Pero yung iba bago lang. Ayan o. Hanggang dun sa harapan. Dito sa kabila, nasunog na rin to. Pero matagal na. Wala na, iniwan na ako. Sabugan ng baga mga boss. Hindi ko alam kung anong speed namin. Ang bilis namin nakarating dito sa may Solana. Niremate mo, Bing. <laughs>
Yan, niremate namin. Wala to, 100 sa bridge naman.
So, ano to, market day ng Solana. Ang daming tao. Gusto nyo chicken?
Go.
Ay, sir, ano, sir?
Chicken gusto niyo?
Banana cue na lang sa akin, sir.
Gutom na gutom. Barbecue, ay ano, banana cue.
Nabang maintain.
Turon!
Turon. Tapos sa kanya ay chicken. Ako, juice lang. Grabe, laki ng gulong ng motor niya. Oh. KTM Big Bike. Parang yung gulong niya, parang gulong na ng ano eh, sasakyan. Ayun oh. KTM. Mga boss, nandito na kami. Kaso lang, ano kaya to? Sunog ba to? Nagsusunog na bahay o ano? Grabe yung usok oh. So, ngayong summer mga boss ha, ingat kayo dahil sa sobrang init. Hindi natin alam. Ayan oh. Ang lakas ng usok. Sana hindi naman property yung nasunog. Ay hindi, talagang ano, bahay ata.
Bahay ata, mukhang nagkagulo yung mga tao. So, ito. Ah. Hindi no. Try mo ah.
Sir, sama mo sana sir si Bing bukas para gamit namin tong dalawa.
Pwede.
Thank you, Sir Amancio, sa bagong jersey.